Oh, sixty-eight years old po, senior citizen po ang ating chief tanod.
Dumulog po sa amin na si Noli Valenzuela at si Canding Valenzuela na inireklamo po ang kanyang pamangkin na si Gabi Valenzuela.
Mm.
Ngayon po ay pinaresponde ko po muna sa aking tatlong tanod para puntahan.
Mm-mm.
Pinunta na po ng aming tatlong tanod at sabi ng aking tanod nang bumalik ay kalmado na raw.
Okay. So may nagreklamo, uh, tapos rumisponde ang uh, mga tanod ninyo, nagpadala kayo ng tanod doon at napakalma naman nila itong nagngangalang, anong pangalan po?
Opo. Opo. Opo.
Nung nag...
Gabi Valenzuela po.
Gabi. O, so naayos na yon. Okay?
Opo.
Taon na po nangyari.
Ay maya-maya po walang ilang segundo po lamang ay bumalik po yung Noli at kinuha po daw yung kanyang cellphone nung Gabi uli.
Mm-mm. O, so bumalik yung nagrereklamo.
Opo.
Okay? O.
Ngayon po ako, sabi ko sa akin tanod ay tayo, ako sasama na.
Okay.
Nung ako po papunta na do sa kay Gabi at amin pong pupuntahan, ay kami po napadaan do sa mga bataan na mga nakahubad at sila yung parang nakainom na po.
Mm.
Ngayon po ako lumampas na wala po naman akong imik do sa mga nakatambay po. Ngayon nakita ko po ang Gabi, nakaupo malapit sa tindahan, malapit po do sa mga tambayan.
Mm.
Ng...
Mm-mm.
Sabi ko, Gabi, ibigay mo na ang cellphone sa iyong tiyo.
Mm.
At di umano naman ay gagamitin. Ang sabi po nung Gabi, ay maya-maya konti, ito ko lang minaantay na yung naglalaro po siya.
Mm. So away ito ng magkamag-anak, tsuhin at saka pamangkin.
O, opo.
Okay? Mm-mm.
Ngayon po, sabi sa akin ng, ng tanod, ay hepe, ay bumalik ka na. At ari naman ay malapit kapitbahay ko, ako na ang bahala.
Sabi nung isang tanod ninyo doon.
Ano, opo.
Okay.
Di yun po naman dalawang tanod, ay umuna na po at wala po naman tao sa barangay.
Mm.
Ito pong balik ko, tinatak po ako ni Winda Ramos, isa pong pulis.
Sandali lang. So, pagkatapos ninyong makita si Gab doon at nasabihan, umalis na kayo.
Opo. Pinauwi po ako ng tanod ko, pumunta na raw po ako sa, saka po ako hinarang.
Oh, so umalis na kayo sa kakahinarang. Okay. Bakit naman po kayo hinarang?
Ayan pong hindi ko alam. Dahil ako po ay agad ay hinita, hinatak niya at isinandal po sa jeep at ako po ay pinagsusuntok. Ngayon sabi ko, ano bang kasalanan ko, sir?
Okay.
Sabi ko, hindi po naman naimik, tuloy din po.
Mm.
Ngayon po, nakailan pa po yung kanyang mga isang kapatid at saka po dalawang pinsan na si Binok at saka Adam at si Wewe, yung po kanyang kapatid na magpupulis din.
Okay. Meron po ba kayong kasama nito at may nakakita ba nung insidente nung Ah, habang nagkakasalpukan?
Ay, ito po, wala po. Ngayon, nung bumalik po yung aking tanod na yung nagbabantay po kay Gabi, nakita po niya ako nakahiga na at sinisipa po ako.
Okay. Mm.
Ngayon, ang ginawa po naman niya, ay yung isa pong nangkukuan, ay binatak po niya, sabi niya.
Mm.
Tapos, nung mabatak, ay di ako tinigilan na po at ako ibinangon po ng aking tanod.
Mm-mm. Okay.
Eh di mo na po, ay di ako hihatid po, duguan po ako.
Mm-mm. Okay.
Ngayon po, pagdating ko doon sa barangay, ay sasakit po ng aking katawan.
Mm-mm.
Ay ako po'y umuwi. At sa akin pong pag-uwi, ay ako po'y kumuha ng patalim. Di mo na po, at binalikan ko po sila.
Mm.
Ngayon po, nung ako nakakitang pabalik na, nagtakbuhan po sila doon sa bahay ni Renato Ramos. At kasama po ang kanyang anak.
So, nabugbog na kayo, yun yung nangyari nun, umuwi kayo, kumuha kayo ng patalim.
Oo, bago. Opo. Opo. Sa sakit po ng aking damdamin. No.
Oh, tapos bin- bumalik kayo doon sa kung saan nangyari.
Ay, ay, sa po ngayon, do, nagtakbuhan po naman sila.
Mag-isa lang kayo?
Opo, talagang kuwan po. Talagang akong dala ko po itak.
Oh.
Ngayon po, nung nagtakbuhan na sila, nagtago sa kanilang bahay. Ito po si Sir Wendell, ay tinatawagan ko, sabi, ba't mo ako ginanito? Lumabas ka riyan.
Mm.
Nagpaputok po siya ng tatlong putok ng baril. Natakot po ngayon ako. Eh di, nung magpaputok po siya, narinig po ng aming kapitan, tumawag po sa pulis. Nang dumating po yung pulis, kalmado na po si, si Sir Wendell at saka po ako, pinag-uusap na po kami.
Ano ang nangyari doon sa pag-uusap na yun? Mm-mm.
Ngayon po, eh, kami po nagkuha sa barangay. Ang sabi po ng pulis sa akin, ikaw na may hepe, siya naman ay pulis, ay baliwala na.
Mm.
Siyempre ako takot po, at siya po ay pulis, ako po ay pumirma din doon sa kuwan. Ngayon po, dumating yung aking anak, ang sabi, Papa, hindi ako papayag.
Okay.
Kayo may sakit, ay amin pa pinagagamot, ay kayo mamamatay lang sa mga yan, ay hindi ako papayag na hindi magrereklamo.
Ilang taon na po kayong tanod?
Bale, four years po, four years.
Four years na kayo na tanod.
Opo.
Nagkaroon na ba ng ganitong klaseng insidente?
Wala pa po.
Ito pa lang, ang una ninyong ano.
Ito pa lang po.
Okay. Sir Wendell, magandang hapon po.
Ma'am, magandang hapon po, ma'am.
Oo. Uh, Sir Wendell, yung account po dito ni Chief Tanod Jose Alvarez ay isa nga kayo doon sa mga nirereklamo niya na siyang nanakit sa kanya.
Opo, opo.
Kayo naman po, ano pong version ninyo? Meron nga bang na ganitong naganap?
Ma'am, ang nangyari po kasi, ma'am, ito pong si, yung pong tiyahin po ni Gabi, nagsumbong po sa akin.
Mm.
Sabi niya po sa akin, "Sir, baka naman pwedeng maawat mo si Gabi kasi ganyan nga." Ay sabi ko po, ay hindi po ako pwedeng makialam diyan kasi may barangay pa po tayo.
Mm-mm.
Ang ginawa po ng mga barangay, yung pong tatlong barangay po na una, madalit sabi po, naayos na po nila yung kay Gabi po.
Mm-mm.
Oo, ayun po.
Okay. O, naayos.
Ito po si Hepe, sumunod po.
Tama.
Sumunod po si Hepe ngayon.
Okay.
Ang ginawa niya po, hindi po ako nakikialam nung una eh. Ang ginawa niya po, pinagsasampal niya po si Gabi at saka po hinampas niya po nung hawak niya.
Eh,
Ang ginawa ko po, inawat ko po ngayon.
Okay.
Ay, yung nangyari po sa akin, ay tinulak niya po ako, sabi niya sa akin, huwag kang makialam dito, wala akong pakialam kahit pulis ka.
eh, binab binab binabaliktad mo.
Yun po ang sinabi niya sa akin, tinulak niya po akong ganun.
Okay. So, yan ang inyong version, ano, na ah, sinaktan ni Chief Alvarez Jose si Gab.
Opo, umawat lang po ako. Gabriel po, oh, si Gabi po, opo.
At ikaw naman ay pumagitna lang para
Umawat lang po ako. Pumagod po ako sa ginagawa niyang mali.
oo, para ah, matigil yon.
Opo, opo.
Tanungin naman natin ngayon si Ruel Magno. Witness ito nung nangyari kay Chief. Ruel Magno, ikaw naman, ano naman ang nakita mo sa pangyayaring ito?
Apo. Ay, nung panahon po yun, eh, pinapayapa ko na po si Gabi kasi po taga, sa sako po ng amin yon sa lugar po natin, sa Talip. Ngayon po, pinauna ko na po si Hepe. Nung lingon ko po at kinakausap po si Gabi, si Hepe po ay pinagtutulungan na. Inawat ko na po yung isa.
So, ikaw ang naiwan kay Gab. Ah, nung napahinahon niyo na siya.
Opo. Oo.
Ito na yung hindi niya pa sinusoli yung...
Oo. Pin- Pinipigilan ko pa po si Gabi para po hindi na makalabas ng bahay. Pinatutulog ko na po.
Oo.
Nung lingon ko po, ay ginugulpi na po si Hepe.
Na ginugulpi na si Hepe. O.
Oo, ginugulpi na po.
Sino ang nakita mo na nananakit kay Hepe?
Ay sila po.
Pangalanan natin, sino?
Sir Wendell, si Benok, saka po yung isa niyang kapatid. Yun po yung sa kapatid niya, ang pinigilan ko po, inawat ko po.
Yung si Wewe po.
Okay. So ito, yung nung pauwi pa lang si ah, Hepe, yung pabalik pa si Hepe ng barangay, nang napakalma na ninyo at nakita ni Hepe na napakalma na,
Opo. Oo. Oo, pinauna ko na po sila papunta ng barangay hall.
papunta ng barangay hall.
Oh, doon po ako.
Opo.
Ito naman, Patrolman Wendell de Ramos, may witness na yung panggugulpi or pananakit ay nangyari doon sa period na yon. Walang pananakit kay Gab. Kailan nangyari yung pananakit kay Gab?
Ma'am, ito po ang nanakit po siya kay Gab sa tapat po ng bahay ni Gabi pa po. Hindi pa po nakakauwi yan si Hepe noon. Doon po, doon po mismo nangyari yung pangyayari sa tapat po ng bahay ni Gabriel, hindi po sa tapat ng bahay namin.
Hindi mo nakita yung sinasabi na pananakit kay Gab.
Nakita ko po, malapit lang din po sa aming bahay po. Eh. Nakita ko po, kaya po ako nakialam, kaya ako po inawat si Hepe. Minasama niya pa po yung awat ko po sa kanya.
Meron bang ano? Meron bang ibang nakakita nito?
Ma'am, marami po ma'am, marami pong nakakita pong testigo po ako ma'am.
Marami kang testigo.
Ayon po sa ating mga researcher po, ah, may sinend din po sa atin si Mister Wendell De Ramos po.
Researcher. Oo.
Ah, makikita po natin sa video na si Sir Jose po ay sinugod po sila sa bahay po na may dala pong itak. Ayan po.
Ano ba nangyari kay Gab? Ano bang problema ni Gab?
Ay lasing, siya po ay lasing na lasing. Kaya po siya, para po siya, pag nakainom, ngayon nga po, nagbabarkanto doon sa kanya.
Ah, nagwawala pag nalalasing.
Nagbabarkanto doon sa kanyang pamilya po.
Sir Wendell, ano naman ang ginagawa ninyo doon nung nandoon kayo sa area na yon?
Ma'am, kami po, nakatambay po kami sa bahay po namin, tapat po. Kami po yung nag-Mobile Legends po, ma'am, kami. Nakatambay po kami.
Ah, online games.
Opo.
Ito kasi, ano eh, he said, she said. Ah, ito, ah, kailangan natin talagang idulog ito, no? Kasi pareho kayong mga public, ano eh, officers.
Opo. Opo.
You are the officer. Ah, gusto ko, bawal ako magalit. Bawal ako magalit.
Yes po, attorney, bawal po.
Bawal ako magalit.
<chuckles>
Kayong dalawa ay mga alagad kayo ng batas.
Alagad po.
Tama po.
Okay? Nagrereklamuhan kayo sa isa't isa.
Tama po.
Allegedly, dahil meron kayong pinapangalagaan rin. Mukhang may inuman kasi na
Opo.
Opo, inom po mga yan.
nangyayari eh. Alam mo talagang,
Opo, mga may dala po ng
Lasing po yan.
ano yan eh, pagka nawala, pagka nakainom, nawawala sa sarili o nawawala sa
alak po.
Tama po, tama po.
maayos na pag-iisip. Gusto nating kausapin si Gab, nasa line one, para mabigyan rin natin ng, ano, ng pagkakataon si Gab, no? Gab, ikaw ang dahilan kung bakit
Pa.
Okay.
nandun silang lahat. Tama ba kami?
Opo.
Oo.
Eh, ako po ay ano, nakainom po noon.
Ano ka?
Ah.
Na ano na naman po ng barangay. Ayos na po.
Mm.
Ngayon po, lumusog po si Hepe.
Mm.
Ako po pinagsasampiga.
Ah, ah. Ay, yan naman ang sala-sala.
Oh.
Miski ang dami, kay, kay ko na lang doon.
Eh, naaalala mo lahat yon? Eh, samantalang lasing na lasing ka?
Ah, ah.
Eh, hindi po ako lasing, nakainom lang po ako.
Pero, oh, siya.
Ah, <laughs> hindi lasing na kainom lang. Wala ka lang balance. Ganon. O, so ano nangyari? Sinaktan ka ni Nino.
Ni Hepe po.
Ilang taon ka na ba, Gab?
twenty-eight po.
twenty-eight. May ginamit ba si Hepe na saktan ka?
Opo, yung dala-dala po niya na nakalagay po sa eco bag po yata yon. Radyo po yata.
Radyo po yung akin ngayon dala.
Radyo ang dala mo.
Radyo.
Radyo ang dala mo.
Opo, naka, nakalagay, nakalagay po siya.
Pero, pero eh, Gab, hindi kasama si Hepe dun sa unang nagresponde ha?
Oo, hindi.
Alam mo ba yon?
Opo, opo.
O, yung unang nagresponde, may ginawa bang pananakit sa'yo?
Wala po.
O, ito ngayon, nung dumating si Hepe,
Yun po, pinag, pinagsasampiga po ako.
<laughs> Pinagsasampiga.
Paanong pananakit po yung ginawa sa inyo, Sir Gab?
paanong pananakit ang ginamit sa'yo?
<laughs> Walang hiya.
Pina-, pinagsasampal po ako. Tapos yung dala-dala po niya, inat, pinaghahataw po sa akin.
Paano?
Ah, ah, ay, yan naman sala.
Ah, Hepe, ito ang, yan ang, uh, ano nila, yan ang allegation
Oh.
Aligasyon.
nila. Ito, para lang mabigyan pa natin ng pagkakataon, ano, nasa line through rin, kapatid ni Patrolman Wendell Ramos, si Rodwell de Ramos.
Oh, ayan po, sige po.
Ano naman ang na-witness nyo po?
Hello po. Ah, ganito po kasi yun. Kami po nila kuya, nakatambay po kami dito sa harapan namin. Kami po yung nag-Mobile Legends.
Oh.
Ngayon po, pumunta po yung tiyuhin, yung kamag-anak po ni Gabi, na baka daw po pwedeng awatin ni kuya yung si Gabi po.
Oh.
Eh, eh, ay talagang,
Kasi nga po, hindi daw po maawat ng barangay.
Mm.
oo.
Ayan sabi po ni kuya, hindi pa po, hindi pa daw po siya pwedeng mangialam kasi po may barangay pa.
Mm.
Eh ngayon po, pumunta po si Hepe doon kay Gabi. Nakita po ni Kuya na nakita po namin na sinasa, sinasaktan po si Gabi.
Ay, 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 talagang magaling kayong kuwan.
Ngayon po, nakialam na po si Kuya, inaawat po si Hepe.
Eh, eh.
Ang ginawa po ni Hepe, tinulak po si Kuya at sinabi po, huwag kang mangialam at walang pulis-pulis, sabi ganyan.
Eh, pwede, pwede po ako magsalita.
Sabi pong ganyan.
Yung po ko lang sinasabi ngayon ay puro kasinungalingan.
Mm.
Dahil po ako, tumanda na po ako maging hepe at kabataan po, wala po ako nakakaaway na tao, kundi siya lang po.
Mm.
Bakit po siya mainit sa akin at ako'y kanyang ginayan?
Mm.
Well, hindi ko naman siya itinutulak. Ako ang binatak mo.
Mm.
At ako yung ikasinandal sa jeep at ako pinasapok mo. O ay, ang dami ng, sa dami ng naging sugat ko. Nakahiga na ako, sinisipa pa ninyo ako. Ginawa niyo akong hayop. Kaya ako nagalit nang balik ko, ako kumuha ng itak. Bago nang dating ko, ikay nagpaputok pa. Sa tanda ko ng are, ginayan mo ako. May sasabihin mo kita itinulak, ako ang binatak mo.
Ito kasi, no, sixty-eight years old si tatay, si Hepe, no? At uh, ang babata pa nitong mga nasangkot nga sa sa gulo na ito.
Yes po.
Nakakalungkot lang kasi puro kayo ano, puro kayo dapat na mga uh, nangangalaga ng uh, seguridad ng mga nakatira doon, ano? Sabi ni Benito Ebona, magpalay detector na lang po tayo. Ano po ba ang gusto ninyong mangyari, uh, Hepe?
Ang gusto ko po ay siya matanggal na sa trabaho, sa pagkapulis, at marami pa hong siyang, baka hindi lang po ako, matanda po ako pinatulan, eh di yung po po pong mga talubatang mag, makukuha sa kanya, baka po patulan din po niyan. Ano po.
Sabi ni Annie Aquino, parang imposibleng manakit si tatay. Okay?
Kaya nga po.
Pero inaamin niya na nagdala siya ng itak.
Hindi ako, sa galit ko.
Okay? Pero yun ay para pangalagaan yung kanyang, yung nangyari na pananakit naman sa kanya, no?
Ano? Opo.
Inaamin naman niya. Ang sabi ni Lucky, tagapangalaga ng peace and order pa ang nagbugbugan.
Namin ko po.
Sabi ni G. Marie, pang samurai pala si tatay. Ay, sandali, balikan na muna natin si Police Senior Master Sergeant Arnie Salapa, Chief Investigator ng Alaminos, Laguna.
Yes po. Yes po. Yes po, attorney.
Sir Arnie?
Ah, ma'am, magandang, magandang hapon, ma'am.
Magandang hapon po, si Attorney Aina po dito sa Wanted sa Radyo. Ano po ba ang maitutulong natin dito kay uh, tatay, kay uh, Hepe Jose Alvarez doon sa nangyaring pananakit sa kanya at itong insidente na ito?
Ah, ma'am, ah, sa akin, mukhang
Uh, hindi yata maganda yung linya natin. Uh, garbled yung salita ni Master Sergeant. Pero parang ang nakikita ko dito ay pwede naman na idulog na kaagad ito doon sa P N P, no? Kasi ito, it will lead to, ang una siguro nito ay administrative case muna kung para mabigyan rin ng pagkakataon na uh, makasagot, no? Si Ano ba ang ano ni Patrolman Wendell, no?
Wendell po.
De Ramos. Mabigyan rin siya ng pagkakataon kasi may proseso naman ito, may due process naman ito. Ah, uh, Epe, meron na ba kayong
Ako po nag, nagpa-blatter po ako sa pulis at ako po takot na takot. Baka po ulitin pa niya. Kaya po ako nagpa-blatter sa pulis.
Okay. So, merong blatter dito as of November three. Ah, na doon sa Municipality of Alaminos ito, na P N P Police Regional Office sa Alaminos Municipal Police Station. So, pwede na ito na maging batayan para mag, mag, uh, uh, magsampa ng kaso. Okay? Uh, Tay, yan ba ang gusto ninyong mangyari? Kasi handa naman ang Wanted sa Radyo na bigyan ito ng uh, kaukulan na, uh, na proseso, ano?
Opo. Opo. Opo.
Uh, kung saan, uh, syempre, due process. Uh, bibigyan din ng pagkakataon na magpaliwanag si Patrolman Wendell de Ramos. Parang may artista na ganito ang <laughs> pangalan. Pero anyway, pasasamahan po kayo ng ating reporter kasi yun naman po ang nakagawian
Opo. Yes po.
Opo.
uh, na tulong ng Wanted sa Radyo ni Senator Idol Raffy para mabigyan ng liwanag.
Para po sa Yes po, samahan po para makapag-filing po.
Okay po.
Panawagan rin ano, talagang eh, itong inom wala talagang magandang ano, i idudulot ito o mangyayari.
Wala po. Mga talaga lasing po sila.
Uh, iwasan na lang. Uh, kaya nasa harap ng bahay, sa loob ng bahay.
Dapat po ang alak po ay nilalagay po sa tiyan at hindi po sa ulo.
Yan. At kung alam na na medyo nagkakaroon ng ibang muwang, muestra, o pagka nakainom, eh umiwas na lang tayo.
<chuckles> Ibang mood po yung
Marami naman tayong maayos na mga pulis. <laughs> Yun naman ang gusto ko rin sanang sabihin. Hindi natin, kasi kanina, pulis din ang isa sa mga nirereklamo, Marsh, eh. 'Di ba?
Yes po.
Pero yun na nga, uh, bigyan ng uh, pagkakataon na magpaliwanag. Pero ang Wanted sa Radyo ay nandito para tumulong sa mga uh, nangangailangan.
Yes.